Mic check, mic check mga brother, mga brother, mga brother. Magandang magandang hapon sa atin mga brother. Uwi on time again at saka madaming nag-comment sa atin at saka nagmensahe na humihingi ng sticker sa atin mga brother. Uh, dadaanan muna natin ang ating mga tropa. Dito ito sa along the Bolo, Bauan, Batangas, papunta ng uh, Santa Maria. Masakit naman sa mata ng mga gantong uh, brake light L E D. Ay, ingat, ingat mga brother. Ay, baka nakakakilala sa atin mga brother. Mga bumabati-bati sa atin eh, siguro may mga nakapanood na sa ating mga video. Wait. Naka-search si brother. Magbibigay nga ulit tayo ng uh, sticker sa sumusuporta sa atin mga brother. Oh brother. Oh, shoutout nga pala kay brother Ronilo. Oy, ilan ba gusto mo? Mga tropa.
Nahingi.
Meron ba? Hingi kayo? <laughs>
Kilala niyo, are? Si Doc?
Parang yan eh, may isang nagko-comment na rin. Oo.
Oh, yan. Nahingi din.
Taga saan yan? Taga saan?
Sa Balikan ko.
Ah, dito nagtatrabaho?
A I.
Ay, ay. Oh. Ganun pa rin. Busy eh, busy. Hindi masyadong makapag ano, makapagala. Ilan lahat? So, walang problema. Madami naman ako na rin.
Ang dami na. Ang dami na nahingi.
Gawin ko ng sampo. Bigyan na lang pala kita ng madami. Bahala ka na dito.
Sige.
Oh, bahala ka na dito.
Tapos popost ko na lang kung sino.
Sabi mo, kuhanin lang sa iyo.
Yeah, salamat.
Mauna na ako sa iyo ha.
Po, ingat po kayo.
Salamat, salamat ulit pare. Oh, sige. Oh, Batangas pa ako. <laughs> Minahingi pa sa Bauan.
Dahil pa.
Oo. Sige, sige oh. Thank you, thank you. Yun mga brother, at uh, humingi muli sa atin si Brother Ronilo. Pangalawang beses nang humingi sa atin, pero dinamihan na natin kasi madami daw humihingi sa kanya. Kaya nag-iwan tayo ng sticker sa mga nakakakilala kay Brother Ronilo. Uh, puntahan nyo lang mga taga E E I, mga suking E E I. Puntahan nyo lang siya at may binigay tayong madaming sticker sa kanya. Pagkakulang pa eh, dadagdagan pa ulit natin para naman ay meron lahat. Pangalawa natin bibigyan ay dito lang sa mismong bayan ng Ba. Ah.
Oh, meron ka dyan, ay pa five, five pesos. Okay lang ka. Kung wala naman eh.
Okay lang. Kung meron eh. Pwede na gare.
Okay na yan. Thank you.
Oo.
Love you.
Oh. Oy, thank you, thank you, thank you. Ari ang ating uh, supporter. Napakahusay naman ng artist na to. May future. May future ang batang are. Ano nga, tol, pangalan mo? Ay, J. Lord. Shoutout nga pala kay Brother J. Lord. Isang solid supporter natin. Pwede ko na itong itago. Sige, thank you ha, thank you. Meron yan. <laughs> Taga saan ka ga? Ah, dyan lang mismo sa ano. Oo. Ari, papa-frame ko para ano. Tago ko lang sa taguan. Baka nagbablog ka din. Ha? Ako'y may dinaanan pa doon. Humingi ng sticker. Doon sa parteng San Pedro, uh, Santa Maria na.
Ito po, kasama yung drawing sa kanya.
Ha? Ah. Naitago ko na eh. <laughs> Sige, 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 sige. Para ang sticker ko. Huwag, huwag kayong mahiya, hindi naman ako sikat. <laughs> Pare, bigay ko na rin. Tatlo. Ha? Picture ka, picture. Sige, sige, sige.
Sana lang last. Hindi, portrait. Ay, ano, landscape pala.
Landscape, pahiga. <laughs> Ayun. Ano yung sideline mo, yung pag-drawing? Uh, Magaling, magaling. Pagpatuloy mo lang yun. Ay, salamat, salamat brother. Ingat, ingat. Ah. Thank you, thank you. Uy, salamat sa ating mga solid supporter at talagang binigyan pa tayo ng arts ng batang yon. Salamat, salamat brother. Much appreciated. First time na may nagbigay sa atin ng uh, nakakatuwang uh, regalo at talagang pinagkaabalahan pa tayo na i-drawing ni Brother J. Lord. At lubos tayo nagpapasalamat mga brother. Kitang-kita natin ang kanyang uh, kasiyahan at na-excite sila. Kaya nagpapasalamat tayo. Nagpapasalamat tayo sa suporta ng ating mga brother dyan. Minsan nga ay nagbabalak na tayong tumigil. Pero ito yung libangan natin kaya hindi natin pwedeng itigil at madaming mga nag-aabang sa mga video natin kahit na mga walang kwenta. Para sa atin ay walang kwenta pero para sa kanila ay isang makabuluhan. Ang uh, layon lang naman ng page natin na to ay makapag-share Makapag-share tayo sa mga nanonood. Makapag-share tayo ng mga nangyayari sa ating uh, pang-araw-araw na buhay, pang-araw-araw na biyahe. Kaya nagpapasalamat tayo ng marami sa mga solid na sumusuporta sa atin. Hoy, andito ngayon tayo sa Walter Mart, San Pascual. Tara na yata si Brother J D Motovlog.
Boss!
Idol! Nakita din natin si J D Motovlog mga brother. Yan, shoutout kay Brother J D Motovlog. Ay, one fifty, Rouser.
Oh, Russell ko.
Oo, ayos yan.
Nandito.
Diyan nagtatrabaho?
Hindi. Nag
Nagmolmo lang. Namasyal-masyal. <laughs> Saan punta mo ngayon?
Doon ulit. Sa
Ah, babalik ulit. Madami na ako.
nagchat ko yung isa. Si ano, si Narob Duran.
Ah.
Si nagpunta ka daw ng ano, ng Santa Maria.
Ah, oo, nagpunta pa ako doon kasi matagal nang humihingi sa akin.
Kaya nga.
Ah, nag-ano din, nagme-message din.
Oo. Uh, galing ka na.
Oo. Eh, diretsong uwi na ngayon.
Oo nga, para makapagpahinga na rin ako.
Oo. Eh, mamaya ka pa, mamaya pa uwi mo.
Oo, mamaya maya.
Nako.
<laughs> Dadalwa na?
Dadalawa na ah. Okay lang dalawa.
Okay lang, okay lang.
Wala na eh.
Oo, ang daming doon binigay ulit.
Dami kong binigay kanina doon, mga mga sampu yata.
Oo.
<laughs> Hindi, meron pa naman sa bahay kung sakaling ano.
Hindi, pagka sa isang araw na lang.
Oo. Bigay ko muna re. Yan. Shoutout kay J D Motovlog. Suportahan din natin.
Naka, naka, ano ka, naka-vlog.
Oo, kanina pa. <laughs> Suportahan natin J D Motovlog. I-follow din natin.
Ako, nagsisimula pa lang mag, ano, mag-start mag-vlog eh. <laughs> Oo,
Oo, tuloy-tuloy lang. Basta ano-ano lang. <laughs> Baka makakachamba-chamba eh. <laughs> So, sige, sige.
panoodin ko yan, boss.
Oo, abangan mo re. Ari madaming humingi. <laughs> May humingi pa dyan. May humihingi pa, hindi ko lang mapuntahan. Oo.
Hindi, hindi, uwi na ako.
Ah, sige, ingat, ingat brother. J D Motovlog nga pala in the house. Suportahan natin mga brother. Naubos yung dala-dala nating sticker ah. <laughs> Naubos sa mga solid supporter natin mga brother. Inabot na nga tayo ng dilim sa daan kasi may mga nilakad tayo at uh, humingi sa atin ng mga sticker. At talagang naubos lahat ng sticker natin mga brother. Kaya maraming maraming salamat sa mga patuloy na sumusuporta at walang sawang uh, nanonood ng ating vlog. Gaya ng paulit-ulit ko sinasabi, eh, walang kwenta pero May nanonood pa rin. Kaya hanggat may naniniwala sa iyo na isang tao, eh huwag kang mawawala ng pag-asa. Ipagpatuloy mo lang yung mga nasimulan mo. Kung napapagod man, eh magpahinga tayo. Pero wag na wag tayong susuko mga brother. Ride safe to all mga brother.